Agarang pagkumpleto sa New Clark City Access Road, ipinag-utos ni PBBM. Narito ang Newscoop ni Christine Belen.
Inatasan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Bases Conversion and Development Authority o BCDA na tiyakin ang napapanahong pagkumpleto sa Airport to New Clark City Access Road o ANAR sa Pampanga. Sa ginawang pag-inspeksyon sa ANAR, binigyang diin ni Pangulong Marcos na hindi lamang magbibigay daan para sa mas maraming turista at investments ang proyekto, kundi magbabawas din sa travel time ng mga dumadaan dito. Anya, mula sa isang oras, magiging 20 minutes na lang ang biyahe. Makatitipid din ang commuters dahil mananatili itong toll-free. Bahagi ang ANAR sa One Clark Development Approach ng BCDA na naglalayong isulong ang economic at social transformation ng bansa sa pamamagitan ng development sa ibang lugar na labas ng Metro Manila. Kinokonekta ng halos 20-kilometer highway ang New Clark City sa Clark International Airport. As of February 14, naiulat na 95.21% ng naturang access road ang tapos na. Inaasahan itong makukumpleto sa June 24. At para sa Newscoop, ako, si Christine Belen, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.